Nahilo at hinimatay ang mahigit 100 estudyante sa gitna ng fire drill sa isang eskwelahan sa Cabuyao, Laguna.
Ang mga biktima pinagbawalan pa raw magdala ng anumang panangga sa init. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Halos mapuno kahapon ang emergency room ng ospital na ito sa Cabuyao, Laguna. Mahigit 100 estudyante ang biglang isinugo dito matapos mahilo at himatayin. Lahat sila galing sa fire drill ng Gulod National High School Extension. Isang oras pa lang ang nakalipas, isa-isa nang nagbagsakan sa field ng eskwelahan ang mga grade 8 at grade 9 students. Ang mga nabilad na mag-aaral, hindi raw pinayagang magdala man lang ng panangga sa init gaya ng sombrero at payong. Pinagbawalan din daw silang uminom ng tubig kahit pa umabot sa napakainit na 36 degrees Celsius ang temperatura. Ayon sa mga opisyal ng Cabuyao LGU, unannounced ang fire drill na hindi rin daw ipinaalam sa kanila.
Hindi po na-coordinate sa barangay, sa CDRMO, sa mayor's office. Kaya hindi po handa. Nabigla rin po siguro yung ating mga guro na ganun ang kalalabasan ng kanilang fire drill. Meron talagang konting lapses ho na nangyari.
Hindi tuloy naiwasang magalit ng ilang mga magulang. Ika-apat na fire and earthquake drill na raw kasi itong ginawa ng paaralan sa katirikan ng araw.
Gusto ko ng administrative complaint laban doon sa principal. Let's face it, sa isang organisasyon, lagi ang namumuno ang may responsibilidad. Ang gusto ko po ay mawala siya dito sa aming eskwelahan.
Nakaranas ng dehydration, hypoglycemia at heat exhaustion ng mga estudyante. Kaninang umaga, muli na namang binulabog ng sirena ng ambulansya ang Gulod National High School. May mga nahilo na naman kasing grade 7 students kahit na nasa loob lang sila ng mga classroom. Nakuna ng aming team ang paninigas ng paa at kamay ng mga mag-aaral, habang ang iba nahirapang huminga. Ayon sa Cabuyao Police, umabot sa 30 estudyante ang naapektuhan ng matinding init kanina. Wala pang pahayag ang prinsipal ng eskwelahan. Pero sabi ng mga nakausap naming estudyante, sobrang init daw sa loob ng kanilang mga classroom. May paliwanag ang PAGASA sa naranasang matinding init sa Cabuyao. Isa raw sa dahilan ang kawalan ng ulap na pangharang sa init ng araw.
Nare-receive natin lahat ng radiation na kayang ibigay ni Haring Araw. Dahil for the past days po, meron po tayong tinatawag na ridge of high pressure. Ang ibig sabihin po nito is pinipigilan niya yung cloud development. So, imbes na magiging cloudy tayo, hindi siya masyadong cloudy as compared sa isang normal day.
Delikado rin daw sa kalusugan ang oras na isinagawa ang fire drill kahapon. Alas 2 hanggang alas 4 ng hapon daw kasi na itatala ang pinakamainit na temperatura. Naglabas na ng pahayag ang Department of Education kaugnay ng insidente. Minabuti raw na pansamantalang suspindihin ang klase sa naturang eskwelahan para makapagpahinga ang mga estudyante. Nakikipag-ugnayan na rin daw sila sa lokal na pamahalaan para bigyan ng financial assistance ang mga naapektuhan. Nangako rin ng Cabuyao LGU na bubuo sila ng mas maayos na programa kaugnay sa pagsasagawa ng fire drill sa mga eskwelahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.